Nako, usapang matatalino ito eh. Baka nga mabasar tayo dito eh. Bahala na eh, napakalaki at napakagandang issue ito, no? Ito yung pag-veto ng presidente sa reform bill na kung saan si Senator Bato Dela Rosa ang nag-sponsor. So, hindi natin nabasa ang nasabing bill, kaya hindi tayo pwedeng mag-comment regarding dyan o sa nilalaman yan. Wala pa namang problema dyan. Natural yan dahil nga narito tayo sa bansa o gobyerno na kung saan may kamandag ang presidente na kung tawagin ay veto power. Yan po yung kamandag na kung saan nagagamit ng presidente kung ayaw niya ang batas na ipinasa ng Senado. So, may paraan pa naman dyan kung gugustuhin. Kung talagang makakabuti yung batas, eh, ang alam ko dyan, nako, nako, baka mabasar tayo dito eh. Baka nabago na ito. Pero hindi naman siguro. May paraan pa naman dyan kung talagang gugustuhin. Kaya lang itong si Bato Dela Rosa, eh, mukha atang nagbalat sibuyas dito. Eh, ay, hindi, hindi. Wag naman. Sabihin natin mukhang nagtampo. Hindi siguro sanay na mabeto, no? Yan ang obserbasyon natin. Dahil nga ang alam ko dyan, kahit ayaw o bineto ng presidente yung batas, eh pwede pa naman malunasan yan. Pwede pa naman baguhin yung mga linya na kung saan ayaw ng Pangulo. Kaya lang, sa kasong ito, eh mukha atang yung buong bill ay bineto ng presidente. So, ayon sa alam ko, kung talagang gustong maipasa ang bill, eh ibababa yan sa Kamara de Representante na kung saan na pag-aralan nila at pagbutuhan kung papasa sa Kongreso, eh ang naturang batas ay ibalik sa presidente. At dito, ang veto power ng presidente ay mawawala ng bisa. Wala siyang magawa kundi pirmahan ang naturang batas at siyempre, ito ay maging lehitimong batas na.